Merry Christmas, mga mare ko. Ito nga pagising ko kahapon ng umaga dahil December 25, binuksan ko kagad yung pinto namin pagkagising. Yun naman, ibang-iba yung Pasko dito sa Australia kumpara sa Pinas. Ito nga yung ganap kahapon ng umaga, December 25 dito sa amin. So wala talagang naglalakad, wala kang makikita ditong naglalakad ng mga bata. Hindi uso dito sa kanila yung mga bata na manghihingi ng pamasko tuwing December 25 ng umaga. Sanay na rin ako na ganito yung Pasko dito sa Australia. Parang ordinaryong araw lang talaga at hindi special sa kanila. Una nga ako nagising kay uncle nyo. So ayan, pagbalik ko ng kwarto namin, tulog na tulog pa rin siya. Alam ko naman nagigising na yan siya, kaya naman nag-prepare na ako ng aming almusal kasi mamaya ay aalis na kami ng mga 9:30, papunta kami sa kanyang pamangkin. Tatapos ko nga lang pala dito maligo, kaya naman may turban pa yung aking ulo. So ayan, ang piniprepare ko na lang yung sandwich, tapos yung kanyang sandwich, ang palaman niya ay honey, ako naman ay peanut butter. Dahil ngayong araw, hindi kami pagpapasko dito sa aming bahay, doon na naman kami magpapasko sa ibang bahay. Pagkatapos nga namin mag-almusal, ito na nga, binuksan ni Neil yung aking regalo para sa kanya. Dapat yung ireregalo ko sa kanya, treadmill para makapag-exercise siya sa loob ng bahay. Pero dahil napaisip ako na medyo may katamaran nga siya mag-exercise kahit sa pagpunta ng park, kaya naman iba na yung aking niregalo sa kanya. Ayoko nga matingga lang yung treadmill sa bahay, kaya naman ito na yung regalo ko sa kanya, yung soundbar na para pag nanood siya ng movie sa bahay, ito yung magagamit niya. So pagkatapos naman mabukas niya ng regalo ko para sa kanya, ako naman yung binuksan ko yung regalo niya para sa akin. Ito yung earbuds. Tinanong na kasi niya ako noon kung ano yung gusto ko. Sabi ko yung something na magagamit ko sa aking phone, kaya naman tuwang-tuwa ako at ito yung binili niya sa akin. Dai! Sinamantala ko na nga mag-request dahil Christmas naman. Eh, on the way na nga pala kami dito, papunta sa kanyang pamangkin dahil ida-drop off namin yung kanyang regalo. In-invite na naman kami ng kanyang kaibigan at doon na naman daw kami magpapasko dahil tuwing Pasko nga dito kami nagsiselebrate sa kanilang bahay. Malayo na nga itong bahay nila na kanilang nilipatan. So after na mga 30 to 35 minutes ng aming pagdadrive ay nandito na kami, dumating na sa kanilang bahay. So ito yung kanilang bahay na napakalaki na parang mansion. Ito yung kaibigan ni Neil na para niyang kapatid. Nung nabubuhay pa yung nanay ni Neil, lagi daw to natutulog sa kanilang bahay. Ito yung regalo namin para sa mag-asawa. Tapos may dala na rin kaming seafoods dahil yung paborito ng kanyang kaibigan. Pero yung asawa ay hindi kumakain. Alam nyo na yung marami sa mga local dito ay hindi kumakain ng mga seafoods. Pagdating na nga nito sa kanilang bahay at ito na nga yung kanyang kaibigan, nagluluto na ng kanyang sariling kebab na sobrang sarap at paborito ng lahat. Itong side na to, dito nagbabarbecue yung kanyang kaibigan sa tuwing may party dito sa kanilang bahay. Yung kanilang bahay, sobrang laki nito, napakaraming rooms, 5 rooms. So, hindi lang natin mai-video dahil hindi naman sa atin yung bahay. Maya-maya, nandito na nga, dumating na yung family ng kanyang asawa. So, ito yung nanay ng kanyang asawa. Ito yung laging kong kausap sa tuwing nagpupunta kami dito na may party sa kanilang bahay. Tapos, niregaluhan ako ng wine. Then, ito na yung mga kapatid ng kanyang asawa. Ito yung maganda sa kanilang magkakapatid ng kanyang asawa dahil close sila, lalong-lalo na yung kanyang mga pamangkin. Tatlo ay nandito sa baba, samantala kaming mga girls ay nandito kami sa taas ng garage. So, nagsasayawan dito yung kanyang mga kapatid at mga pamangkin. Game na game nga silang magkakapatid pagdating sa party, nagsasayawan kasama yung kanilang mga anak at pamangkin. Dahil wala tayong talent sa pagsayaw at pagkanta, kaya magpretend na lang tayo na marunong tayong kumanta. Alam, pagka pumunta ka dito sa party ng mga lokal, hindi ka talaga kontento sa mga pagkain dahil yung pagkain mo rice, wala silang rice dahil sila mahilig sa pasta, Mahilig sa mga finger foods. Eh tayo naman, mahilig sa kanin, mahilig sa adobo at kung ano-ano pa. Ng 5:30 ng hapon ay umuwi na rin kami dahil 6 hours din kami nagstay doon dahil lunch pa lang ay nandun na kami mga 11:30. So ito na nga, pauwi na kami ng bahay at antok na antok na.